Pinangunahan ni Governor Manuel Mamba ang pamamahagi ng bagong utility vehicle sa eight hundred twenty na barangay ng Cagayan gamit ang six hundred seventy-two point four million na pondo mula sa hindi nagamit na No Barangay Left Behind budget noong nakaraang taon.
Ang mga sasakyan ay gagamitin sa emergency response, serbisyong publiko at iba pang barangay activities. Unang nakatanggap ang mga barangay ng Tuao, habang ang susunod ay ang mga bayan ng Baggao, Solana, Tuguegarao at Aparri. Pinuri ni Mayor William Mamba ang proyekto na malaking tulong umano sa serbisyo sa kanilang nasasakupan. Binigyang diin din ni Governor Mamba ang kahalagahan ng tamang paggamit ng mga sasakyan at ang responsibilidad ng mga barangay officials na paigtingin ang kanilang serbisyo sa mga komunidad. Sinabi rin niyang ang proyekto ay simbolo ng gobyernong tumutugon sa pangangailangan ng mamamayan at nagbibigay solusyon sa kanilang mga problema. Sa ilalim ng liderato ni Governor Mamba, mahigit three point six billion na ang naipamahagi sa mga barangay ng Cagayan mula sa N B L B program.
Para sa I F M News, ako si Idol Shopi Gagarin. Idol!